Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Nagpahiwatig ng suporta si Pangulong Bongbong Marcos sa rekomendasyong magdeklara ng food security emergency sa bigas.
Ginawa na raw kasi ng gobyerno ang lahat ng hakbang para makontrol ang presyo nito.
At kapag naipatupad na, mailalabas sa merkado ang libo-libong sako ng bigas ng National Food Authority para mapababa ang presyo. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Si Pangulong Bongbong Marcos mismo nagsabing ginawa na ang lahat para maibaba ang presyo ng bigas pero hindi pa rin ito nangyayari. Kaya ngayon pa lang ipinahiwatig na ng Pangulo na suportado niyang rekomendasyong magdeklara ang Department of Agriculture ng food security emergency sa bigas.
Well, we are still waiting for the recommendation of the uh, uh, Price Coordinating Council, but uh, siguro next week, matatanggap na formally na matatanggap na ng D A yung kanilang rekomendasyon. And the recommendation, I believe, is going to be to declare an emergency.
Kapag idineklara ang food security emergency, maaari nang ilabas ang buffer stock na bigas ng National Food Authority at idadagdag sa ibinebenta sa merkado. Pag nangyari ito, inaasahang bababa ang presyo ng bigas.
The reason that we are doing this is ginawa na natin lahat upang ibaba ang presyo ng bigas. Ngunit the market is not being allowed to work properly. Hindi nasusundan ang demand and supply curve dahil hanggang ngayon, kahit ibaba mo lahat ng inputs, ang pagbenta pa rin, mataas pa rin. And so we have to force that price down and we have to make sure that the market works properly.
Ayon sa N F A, aabot sa seven hundred thousand bags ng bigas ang nasa warehouse nila ngayon. Dagdag pa dito ang nakaimbak na palay na hindi pa nagigiling.
Kung sakaling man pong matodo na natin, full blast, magiling na po natin lahat yan, ay kabuuan po niyan ang buong bansa ay meron po mga five point seven million bags. Ngayon po, doon sa for calamities na alam natin, dapat hindi po hindi po tayo mawawalan yan, ay kalkulado naman po ang ilalabas natin dyan. No? Uh, hindi po natin ilalabas yan ng, ng lahatan. Nandyan na po yung ating mga kadiwa kiosk. Eh, yun po yung isa na nakaplano po. Lahat po ng dating retailers mm-hmm. ng N F A, yung dating pinaka-latest na na listahan ng mga accredited retailers namin, eh sila po yung uunahin itatap kung sakasakali man pong bababa.
Tuloy din ang ibang programa ng Department of Agriculture para magkaroon ng abot-kayang bigas. Dito sa Murphy Market sa Cubao, Quezon City, ibinaba na rin sa thirty-eight pesos kada kilo ang Rice for All simula ngayong araw. Ito yung itsura sa malapitan ng bigas na yan. twenty-five percent kung tawagin ang bigas na ito, ibig sabihin twenty-five percent ng mga butil ay durog. Bukod dyan, nagbebenta na rin dito sa pwestong ito ng sulit rice kung tawagin. Ito naman yung one hundred percent broken na bigas.
Sa aming mahirap, Bagay sa amin yan, on budget.
Sa Pasay City Public Market, ngayong araw din darating ang thirty-eight pesos na bigas.
Maganda, maalsa, maano lang, yan at saka mura.
Siya po yung bestseller namin dito.
Siniguro rin ng Department of Agriculture na sapat ang supply ng murang bigas. Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok twenty-four Oras.